Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Kapanalig, kumusta na po tayo? Maliit man ang kabuhayan, ito naman ang pinanggagalingan ng yaman ng maraming pamilyang Pilipino. Ang small business, kapanalig, ay karaniwang source of livelihood sa marami. Minsan ito na ang main source of income. Minsan, side gig lamang ito para pandagdag panggastos. Ang kasabihan na ang maliit ay nakakapuwing ay totoo pagdating sa negosyo sa ating bayan. Ito ay dahil nga sa mahigit isang milyong business establishments sa bayan. ninety-nine point five nine percent ay mga micro, small at medium enterprises. Sila na halos ang buong merkado ng bayan. Sila na rin ang pangunahing employer ng bansa. Dahil nga sa laki ng kanilang ambag, di ba't marapat lamang na bigyan sila ng ibayong suporta, ibayong atensyon ng pamahalaan. Kapanalig, isa sa pinakakailangang suporta ng mga small businesses ngayon ay ang availability ng loans na maliit lamang ang interes. Maraming pautang sa ating bayan, kapanalig. Sa ngayon nga, maraming negosyante sa Bombay o five six kumakapit paggipit. Madali man silang makakuha ng pera sa ganitong mga sources, nahihirapan naman silang magbayad. Obvious ba? twenty percent yan kada buwan. Ang laki ng interes. Kahit barya-barya lamang ang babayaran mo kada araw. Kapag sa mga formal na ahensya naman, ang punta para maka-access ng credit or financing, matagal at mataas pa rin ang interes. Nakapagtataka nga bakit hindi mabilis ang loan para sa mga small businesses. Gayon alam naman ng lahat na pinaiikot lamang ang pera sa ganitong negosyo. At sa mga araw na walang pampaikot, close shop ka at walang kita, kawawa ang pamilya. Kapag pupunta ka sa bangko o sa gobyerno, matagal ang proseso. Gagastos ka na sa pamasahe at loan fees, hindi mo pa rin mabubuksan ang negosyo dahil hindi agad mahahawakan ang iyong inutang. Kaya kapanalig, maliban sa financing, isa ring magandang suporta para sa small businesses ay ang digitalization. Abay malaking tulong ito para sa pagmomonitor ng stocks, pasweldo ng tao, at para din sa promotion upang lumaki pa ang merkado. Maganda rin ito dahil pag digitize sila, mas madali nilang mamomonitor ang pasok, paglabas ng kita.
Kaya kapanalig, kailangan din na mabigyan natin ng training programs ang ating mga micro, small, medium enterprises para mas maayos pa nilang mapapatakbo ang kanilang mga negosyo. Maaaring masimulan ito sa financial literacy training session upang masuportahan ng kaalaman ang kanilang mga business goals at mga estratehiya. At matuto silang mag-impok, maghanda para sa krisis, pag-utang, at pati na rin sa retirement. Di ho ba kapag umuutang, emergency, investment, retirement. Isa pang mahalagang tulong sa mga maliliit na negosyante, kapanalig, ay ang pwesto. Daming nais magnegosyo, pero hindi magawa dahil walang pwestong malapit sa kanilang merkado. Kung ang mga lokal na pamahalaan ay maglalaan ng mga abot-kayang pwesto para sa mga micro small businesses tulad ng mga appliance repair, pagtitinda ng iba't ibang items, abay makakatulong ito sa mga micro-entrepreneurs. Mapapalapit mo pa ang serbisyo sa mga mamamayan. Tunay, ang mga M S M E ng bayan ay ang working class na siyang nagtataguyod ng ating bansa. Sabi nga sa Catholic Social Teaching, Rerum Novarum, bahagi ng panlipunang turo ng Santa Iglesia. Sila ang nagpapayaman ng ating bayan. Makatarungan lamang na atin silang suportahan upang makinabang din sila sa yamang kanilang iniaalay sa buong bansa. Kapanalig, ako po'y aktibo sa Kilusang Kooperatiba. May kooperatiba sa ating barangay, sa ating bayan. Sumali po tayo. Isang magandang formal na organisasyon yan. Makakahiram ka na, kikita ka pa, may dividendo at merong refund. Tunay na tayo po'y magkaisa. Suportahan natin ang Kilusang Kooperatiba. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.